Wala po. May taping ka bukas?
Ay, magstay saan?
Dito.
Pag walang taping si Mama?
Opo. Love you. I miss you.
I miss you too. Bait ka dito kay Mommy, ha?
Opo. Saturday, kita tayo.
Of course.
Si Katrina Halili bilang isang ina ay palaging inuuna ang kapakanan ng kanyang anak, kaya naman hindi niya pinalampas ang pagkakataon na personal na ihatid si Katie sa Batangas. Ito ay isang pagkakataon na hindi lang niya ninais na maging isang responsableng magulang, kundi isang pagkakataon rin para magbigay ng oras at pagmamahal kay Katie. Nag-aaral si Katie doon at si Katrina, kahit na may mga abalang schedule sa kanyang trabaho, ay hindi nakalimot na isama ang anak sa kanyang mga plano. Habang wala pa siyang taping or ibang commitments, sinusulit ni Katrina ang bawat sandali na magkasama sila.
Good morning!
Good morning! I just woke up! <laughs>
Ay, antaray. So, meron na, ta- meron na kaming bagong plan ni Katie today.
Well vlog.
We'll vlog! Really?
Yes.
Oh. Hindi, ang plan ko today, Katie, instead na sasama ka sa akin sa Manila, sasama ako sa iyo sa Batangas.
Mama, happy kasi kukunin ko lang yung headband ko sa Manila eh.
Parang di happy. <laughs> Ako lang, ako lang ata yun. Ay, we're not going back.
We are!
Wala, shouting, shouting naman.
We are going back.
Ay, patay. Hello.
Kasi I'm gonna get something.
Why, Mama? Why? Hello. <laughs>
Bibili, kukun, bibili na lang tayo, be.
Babalik naman tayo.
No, Mom! I'm gonna get something.
Ay, sorry, nag-i-English. <laughs>
Mama, please, I'm gonna get something.
Ay, ask mo sila, I don't know.
Can I get something, please?
No, I, I just get you tomorrow.
No, I need now.
Huh?
Sabi ko, I won't vlog until I won't get the headband. And the long sleeve.
Sino ba na, galing ba saan yun? Saan mo binili?
Sa Lazada at sa Shein.
Ah! <laughs> Hello, paano na? Ayaw na nila bumalik, anak, kasi may lakad pa sila.
Eh, may kukunin lang ako sa...
Katie, mamimiss kita.
Mama. Mami, miss po kita.
One week din tayo hindi magkikita, anak.
Mm-mm.
Can you call me?
Okay po.
Hug mo naman ako. Paano mo ako mamimiss? Ano gagawin mo pag miss mo si Mama?
Tawag.
Hmm. Are you gonna be a good girl?
Yes po.
Dito lang tayo, hug lang. Uwi na ako. Come here. Why?
Wala po. May taping ka bukas?
Ay, baka. Why?
Wala po.
Mamimiss mo ako? Ayaw mo ako paalisin?
Ha?
May taping ka bukas eh.
Kung wala.
Stay.
Magstay saan?
Dito.
Pag walang taping si Mama?
Opo.
Para sa pa-picture.
Eh, paano? Dami ka pang gamit.
<laughs> Ang daming gamit. <laughs> Ano da?
Never ka na ba magpapit?
Uwi na si Mama. Uwi na si Mama.
I love you. I miss you.
I'll miss you too. Bait ka dito kay Mami, ha?
Opo. Saturday, kita tayo.
Of course.
Opo.
Hug me. I love you. Wala na naman katabi si Mama.
I love you, Mama. I'll call you later. Huwag ko po mag-sad.
I love you.
Love you.
Katie, bye-bye. Hug me. Hug your mama. I miss you. Gonna miss you.
I miss you.
Love you.